sa nga species of crabs so iya kita makawin it exotic crabs bukot alimango bukot kalampay bukot kayas-kayas bukot it kasag bukot it kayantugas bukot umang bukot it coconut crabs kundi kural so tingnan natin Tara, ayan. Si? Amoy palang Sobrang bango. Yan. Si? So, <laughs> so, ayan. Ginataan to. Tapos may buko. Yan. Sobrang sarap, guys. Tapos may ayabihig. Doon, para hindi siya malansa. See? Ayan sobrang mm, mamoy siya tapos yan ginataan to guys sobrang sarap mga friends yan gusto nyo thank you eh, kay nung jumay by tolumi halin sa bye bye makato And, ano gusto nyo Manamis na mis mao, maahalang, ma two thousand mis ng kwan. ro ginataan, lasang lasar ro. So lasar ro ano butong. Manamis pa mo sa guys. Good Bye.